Uh, hello po sa lahat. Magandang gabi po. Eh, kami po ay uh, mag-vlog uh, ng ng sa araw na ito kasi pupunta kami kina Aya ngayon dahil uh, isiselebrar namin ang death anniversary ni ni D J, anak ni Aya. Kaya tinawagan kami ni Aya na pumunta kami sa kanila kasi sama-sama ulit ang pamilya. Kasi ganyan talaga pala ang kaugalian nila dito. Bawat ano, magsiselebrar sila. Kaya ngayon, hindi naman kami magtatagal doon dahil meron din kami naman ditong ano, sa bahay. Kaya babalik kami kaagad. Pagkatapos namin na magkita-kita doon, magselebrar, kanya-kanya na kami uwian. Kaya dito pa lang, inumpisahan ko na. Ah, nandito si Kaabos. Sama kami. Kaya <clears throat> pakita nyo ulit, ganun pa rin ang, ang aming mga kara. Sama-sama ulit kaming lahat. Ayun. Ayan. Uy, no? Hanggang doon sa pag, pagdating namin sa bahay ni Aya, eh, kita, kita-kita ulit kami doon sa pamilya ni Mark. Sa kanya, sa kanyang mga magulang, mga kapatid. Yun. Ayan. Narito na po kami. At nandito na po ang, ang ibang kapatid ni Mark. Ayan. Yan na po ang ibang sasakyan. Dito na ata silang lahat kasi nandito na nakaparada yung mga, yung mga sasakyan.
May tugtog ka talaga kahit ano.
Maraming salamat po sa may ano ng pagkasama namin kay, kay D J, Panginoon. Uh, dinadalangin po namin ang ang kalakasan sa bawat isa, Panginoon. At uh, dinadalangin din po namin itong, um, itong pagkain, Panginoon, at gawin niyo po itong kalakasan at uh, medisina sa bawat isa, Panginoon. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Pati ako tuloy. Ano lang? And narito muli kami, nasama-samang nagsasalo-salo sa death anniversary ni D J. Ayan po. Sumaglit lang po kami dito para magsama-sama kaming lahat.
Naghuhugas ako dun sa lamesa namin, ginaganon ko na lang.
Ayan.
Dito muna yung bulsa ko.
Ayan po.
Tanda.
Below, below.
Ang twenty.
Ano?
Next week na po ba?
Maganda.
I-schedule nila ngayon, sabi nila, pagka tinawagan ako ng Baka binigyan nila ako ng date pag sinabi nila na hindi pwede ako
Tapos sana naka-converse. Yung marami, ako ayaw ko Meron pa ang dalawa nila.
So baka ma... Tatawagan ngayon. Oh, can I pick uh, thirty po? Hindi, hindi. Mali. thirty. Ang ibibig ko thirty. Kasi gabi kami pupunta dun eh.
Okay.
Para yung all night na mag-deliver ako, thirty-one. Papatak ng thirty-one.
Hoy.
Saan si Matthew?
Ano natin itong ano?
Nandun po sa kwarto kasi.
Ate Jess, ininit ko.
Wala na natulog.
Parang kanina ko mainit, no?
Mag-dessert muna ako kasi karam, maraming beses na hindi ako nakakapag-dessert eh. Unahin ko na muna to.
Ano, di maano yung appetite mo yan?
Ay,
No, eh, marami, maraming beses na ano eh. Hindi ako nakakapag-dessert.
Wala, na, sa iba na.
Okay, ate.
Unahin natin siya.
Hi, Mami.
Hi.
Diretso ano na.
Mm.
Ay, ano, ay, akala ko diretso na.
Tagal na ito eh.
Oo nga, no.
Ano, nahihilo?
No.
Kanina nga, ano eh, nung inaano nila ako.
Kuya, nag-pray na kami. Gusto mo ulit mag-pray, kuya?
Sige lang.
Okay na yan? Okay.
Sige lang, hawakan mo.
Ganda naman yung mga
Bakit ba meron yung nag-iilaw?
Yan, yan ang pindutin mo. Pindutin mo.
Ayan.
Dali mo dinakdakan.
Dapat ikaw naman.
Nahanap kita doon.
Sa
Kaya friend.
Okay, tama naman na.
Hello mga kaabos. Tingnan ninyo mga kaabos yung rose kong tinanim ko mga kaabos oh. Bulaklak na siya mga kaabos oh. Ayan oh. Tingnan mga kaabos oh. Tinanim ko yan mga kaabos. Ayan, bulaklak na. Tapos mayroon na akong albahaka mga kaabos. Ito, albahaka. Ito, albahaka din, ibang ibang klase. Kung sa Bisaya, sangig. Ito, albahaka din mga kaabos. Yan. Ano? Diba? Tumubo na ang mga tanim ng pinsan ko mga kaabos oh. Similya niya oh, yan oh. Yan. Yan, may sibuyas kami dito. Yan, mga kaabos, may langka kami. Puro langka oh. Ang problema ko sa ilagay. <laughs> Yan ang problema mga kaabos. Yan mga kaabos, yan. Sarap ng ano namin. Eh? Rosko. Yan. Sobrang init ngayon mga kaabos. Natutuwa kami. Kayo ng umaga, akala namin uulan kasi ang sama ng panahon. Pero ngayon, ganda na ng ano, tanghali na. Mag alas dose na mga kaabos. Minus diyes na lang para alas dose ng tanghali. Saka gumanda ang ano. Yan, oh, nahuli ang mga kamatis ko mga kaabos, oh. Nahuli. Saka yung ano, yung ano ko sibuyas, nahuli, di na makaabot. Ang sibuyas makaabot pa siguro. So, talong ko mga kaabos, oh, may ano na oh, may bulaklak. Oh, may mga bulaklak na yan kaabos. Oh. Tapos ito bagong tanim mga kaabos, oh, talong. Yan oh. Yan. Galing kasi yan dito mga kaabos, oh. Ito na ko, baka kako makaabot pa. Ito. Tingnan mo ang bunga ng kamatis ko mga kaabos, oh. Oh, mapakinabangan din mga kaabos. Yan, natutuwa ako eh, oh. Yan mga kaabos, oh. Oh. Mayroong bunga yan. Marami pang bulaklak yan. Oh. Yan mga kaabos, oh. Ha. Kinabangan din mga kaabos. Hmm. Oh, tatlo-tatlo. Oh, ano mga kaabos, oh. Kinabangan din kamatis ko. Ito, dami mga kaabos, maliliit pa. Yan, oh. Yan. Ito, oh. Hmm. Pang-ensalada mga kaabos, oh. Yan.
Yan, sili ko mga kaabos oh. Oh, may bunga na mga kaabos oh. Mm. Oh, may bunga na. Pang sinigang. Yan. Bagong tanim mga kaabos, kaya umaga ko lang ito tanim. Ito, alugbati. Ay, alugbati naman, talong. Ano, tomate. Tomate. Sili mga kaabos oh. Yan. Oh. Yan, mga bagong tanim ko yan mga kaabos. Oh. Ayan mga kaabos oh. Ito, alugbati mga kaabos oh. Yan oh. Alugbati. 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 Sili. Sili yan mga kaabos oh. Ito, oh, namulaklak na yung ano ko mga kaabos eh. Hindi ko pa na, hindi ko natapos. Dito lang, hanggang dito lang nalinis ko. Kakaunti lang mga kaabos oh. Yan, hanggang yan lang ang tanggalan ko ng damo. Ang ano ko, ang una kong tanim ng mga ano, sibuyas oh, lalaki na oh, puno. Ano, mulaklak. <laughs> Ayaw pa kunin ni Missus Kaabos kasi hindi pa naman kailangan niya. Ayan, ito mga kaabos oh. Lemongrass ko. May ano ako, may may dragon fruit. Ito, may sili ako mga kaabos oh, may bunga na oh. Hmm. Ayan, mga kaabos oh. May bunga na, maliit pa yan pero may bunga na. Ang kalabasa ko wala nang pag-asa mga kaabos oh. Parang sa Bisaya pa na south. Yan. Sili kong kulikot mga kaabos oh. Oh. Ay ano na, marami ng bulaklak. May bunga ng maliliit mga kaabos oh. Oh, yan mga kaabos oh. Mm. Mm. <laughs> Marami akong ano, lemongrass mga kaabos yan oh. Dragon fruits ito. Yan mga kaabos oh. Sili nga malalaki ang bunga ito mga kaabos. Yan. Yan, marami akong drag ano, yan oh. Marami akong ano mga kaabos. Tanglad, yan. Marami ako. Hmm. Yan oh, tanglad. Dragon fruit, tanglad, dragon fruit, avocado, tanglad. Ito, malago-lago ng tanglad ko mga kaabos. Yan lang mga kaabos. Update ko kayo uli sa pag lumaki na, lumalaki na ang bunga ng kamatis ko mga kaabos. Malapit na ma-harvest. I-update ko uli kayo mga kaabos. Ayan mga kaabos. Hanggang dito lang muna ang video natin mga kaabos. Antabayanan lang nitong video nito mga kaabos. Hindi pa ito tapos mga kaabos. Antabayanan ninyo. Ayan mga kaabos. Bibili kami ng ano si Missus ng kandila. Ubusan kami ng kandila para pabango sa bahay ba. Ayan, ayun oh. Yun lang ang sadya namin mga kaabos.
Walmart. Kuha lang ako ng pan mga kaabos. Yan ang sadya ko rin dito. Si misis nandun na, kumuha ng ano, kandila. <coughs> Oh, mga kaabos, oh. Pan. Kung uh, ano, kung ano, sa mas kaabos. Ahos. Yan, masarap ito mga kaabos.
Ano? Eh, tandaan mo yan, oh. Yan, oh, pangalan. Sa B E ten. Detergente. Huwag na, huwag na, iba-ibahin.
Yung lalabahillas, hinanap ko rin.
Ano?
Pag ano sa...
Iniwan ko pa naman yung pan doon na garlic, pinatong ko doon sa ano.
Alin?
Bilisan mo kasi nandun ang pan. Bakit sa sauli yun?
Wala na? Sige na.
Ah! Ako na. Eh, ano mo yung ano, karo? Ah, mga kaabos, oh. Map. Bili tayo ng map. Ito, oh.
Dapat yung, yung ano lang, yung ganyan lang. Kasi may papakabitan na kayo doon. Hindi kasama ito.
Wala ka makikita. Ganyan lahat.
Kailangan natin ng ano? Ng battery. Ayan, battery.
Maraming battery doon eh.
One. Yan.
Dami.
Gabi, hanap-hanap ka. Kung ang tatanungin mo. Sibuyas pa tayo doon?
Ha?
Sibuyas pa tayo, wala na.
Dami eh.
Hindi ko nakita yung ano eh, bawang. Hindi ako pumasyal doon sa may mga bawang.
Wala ba talaga iba yung ano? Map? Wala iba?
Dalawa, ganyan.
Yung walang ganito na, yung ano lang ganyan.
Wala. Paano ka makabiling ganyan? Unay man yan.
Ha?
Unay man yan, hindi man yan tanggal-tanggal.
Kaya ngayon ang pangit dito.
Yung ginamit nating map na yun, yun ang ano, tanggal-tanggal.
Kailangan talaga bumili tayo ng ano, tanggal-tanggal. Mahal din kandila eh.
Una ko sa labas eh. Vlog ako doon. Init mga kaabos. Init. Grabe init mga kaabos. Ay, ko. Parang Pilipinas na mga kaabos eh. Init. Sarap lang hangin mga kaabos kahit mainit. Basta dito kasi lalo ng kahoy, ang lamig ng hangin. Yan lang, napakasarap mga kaabos. Walang problema. Okay lang mga kaabos.
Ay, mga kaabos, oh. Gold Star Chinese food. Yan. Chinese food yan mga kaabos. Ayan. Yung Momo, Momo Kitchen Gourmet. Yan, ano, Filipino food yan mga kaabos. Init mga kaabos. Hintayin natin si Missus Kaabos, nandun pa. Nagpa-counter pa mga kaabos, kaya nandito ako sa labas. Hindi pa lumabas. Sarap ng hangin mga kaabos, mainit nga. Pag magbilad ka sa init, talagang init. Pero kapag nandito ka sa lilim ng kahoy, ah, sarap ng hangin mga kaabos. Talaga naman, nakakaantok kasi malamig. Sana ganun sa, sa atin mga kaabos sa Pilipinas. Mainit pero pag nakatago ka sa lilim ng kahoy, malamig, makakatulog ka. Lalo na sa parteng bukid. Masarap. Sarap magpapahinga ganitong oras mga kaabos. Alauna imedya ng tanghali. Sarap. Nakakain na namin mga kaabos eh, ng tanghalian. Araw-araw, araw-araw kaagad si Missus Kaabos. Bibili daw kami ng ano, ng kandila. Kandila ba nga ano, matutunaw lang sa dekurente nga lagayan mga kaabos. Tutunaw siya. Yan, mabango ang ano, loob ng bahay. Yan. <clears throat> Ah, lumabas na Missus mga kaabos.
Ay. Ano tayo sa service natin? Tapos. Ay. Doon yan sa loob.
Sa loob na.
Init. Ilalim na sa loob ng kotse. Nakabos. Ayun na mga kaabos. Hanggang dito lang video natin mga kaabos.
Hanggang dito na lang.
Bye-bye!
Bye-bye.